Pangit! Oo, pangit talaga.
Pangit! Napakapangit talaga!
Nakakasumpa, sumpa!
Grabe! Pangit!
Oo nga. Oh, paano to? Ang ganda ng ano, pambungad.
Bungad!
Bungad, mm, face value. O, tingnan nyo.
Sorry. Lang ah. Sorry lang.
Sorry talaga.
Pasensya na.
O, so, ngayon, tingnan natin yung behind the scenes pagkatapos ng sa pula, Chumurba na!
Sa puti, Churba na!
Ah!
Ah, ngayon, nandito naman tayo. Total, tapos na yung pag-shooting namin. Diyos ko, pagod na pagod na ako. Ayoko na, ayoko na, ayoko na. Ngayon naman, syempre, tapos na tong scene namin. Um, ngayon naman, ito yung mahiwagang mikropono. Uh, pupuntahan natin yung mga taong walang kakwenta-kwenta at i-interviewin ko sila. O, sige ah. O, ah, kamusta naman makikita niyo ang pagpunta?
Hello, good evening. Um, masasabi ko lang, sobrang pinaghirapan talaga namin tong pelikula namin. Sana naman may mapapala kami dito kahit pa paano, no? Kahit masyado na kaming haggard. Basta, yun lang.
Agad na ba yan? Kita mo ba to?
Ah.
Ano tawag dito?
Um, ewan ko ba kung baston ba to?
Mikropono yan.
Ay, mikropono ba to?
O A mo. Halika dito, halika dito. Dito na tayo. Yan. O, Andre, sino na makausap mo dyan?
Yo, wala nakalimutan ko.
Hi, hello.
Sino kausap mo? Si Emil?
No, no.
Hala, si Emil!
Sumi naman.
Emil?
No comment!
Ikaw ah, sinasabi mo ah. O, ano naman
Manok.
No comment!
bang, ano naman bang role mo?
Um, ako lang naman yung ano, kakambal ng bakla, na, eh, yung bakla. Tutukan niyo, tutukan niyo, oh.
Tutukan mo nga. Ayan o, ayan o. Mga agaw daw yan.
Yes, kak ma- kakambal, kakambal ko daw yan, oh. Kakambal ko daw yan.
Ah, so ano naman, halika dito. Dito naman tayo, busy-busy po sila.
Ay, hindi na busy. Okay, okay, taya, taya, taya.
Oh, um, alam niyo ba sa lahat ng grupo, ito yung pinakamaingay. Hindi ko talaga siya mapatahimik. At ang dami niya pong nagawa. Ano po?
Ang sipag niya mag-text.
Ang sipag-sipag niya pong mag-text, tsaka, Jenny Ann, tingin naman sa camera dyan. Yeah! Ganda-ganda.
Yun yun eh. Nakakahilo.
Ah, alam niyo, <laughs> alam niyo ba? Nakakahilo daw. Ah, ano, ayun sa kabila naman. Uy! Ah, nandito po tayo sa bida natin na si Sini.
Uy, wag ganon!
Ah, Sini, ano nga ba yung itsura niyo, Mor?
Aray!
Sexy, sexy, sexy.
Ah, ano? Anong gawin ko?
Hawak niya yung anak niya.
Oh.
Ano, mahirap yung role, pero okay lang. Kasi ano, aray, ganun.
Sige, sige, sige. Mike mo, Mike.
Ba't ganyan?
Mike.
Recording? Hindi, okay lang naman. Kaya lang medyo mahirap yung shooting. Lalo na kapag yung kabatuhan mo ng linya, makulit din.
Si Kevin!
Crush mo ba si Kevin?
I love him! I love him!
Ano?
So, kamusta naman ang aso?
Ah, eto, okay lang. Hindi na nagsasalita eh, nagbibi na siya.
Isa pa to. Isa pa siyang napakaingay. Ano, nag-makeup siya ng umaga, tapos, ang shooting din gabi. Oh, Miss Nisha, tingin na po.
Ah,
Um, ano bang nangyayari? Ano ba nangyari sa ano mo? Harap ka dito. Ano ba masabi mo? Ano ba masabi mo? Yan, magulo. Ito ba yun?
Oo, oo.
Oh, oh ano ulit?
Ako muna ulit. Ano, ang tawag dito? Masabi ko lang, kasi ano eh, every shooting talaga natin, ewan ko talaga ah, kasi mga tao doon barahan ng baraha eh. Wish ko lang sana kaya.
Oo, nagsusugal sila.
Halika dito.
Apat lang.
Ay, ako hindi
Ano?
Hindi masaya! Hindi!
Ah, Ma'am Ornedo, ito po yung ginagawa ng mga taon to habang wala pa po kaming ginagawa.
Mama si Joanne!
Ito po.
Joanna!
Ayan po.
Mama si Joanne!
Um, nagbabara po.
Joanne! Si Joanne!
Ang guyo-guyan lang to, hindi naman to.
Nagkulang yung baraha sinunghot!
Sino mo? Ayan. Ito po yung bakla. Ayan. Baklang yan.
Si Baklang Kulan!
Ayan.
Ay, ako ba di mo interviewin?
Ah, ah, sino nga ba yung pinakamamahal mo?
Interviewin? Ha? Si Kuya Paul!
Acho!
Ay, ate-ate lang ah.
Ano? Sino? Sino?
Oo, siya!
Si Nuñez?
Uy, huwag ka naman maingay, ate-ate lang!
Diyos ko naman, oh.
Kalamang ganyan.
Oh, dito naman tayo sa mga banda natin. Ay, ito nga po pala yung ano.
Eh,
Natapakan ko. Tayan. Ito nga pala si Teban. Oh, bilang Teban, ano po masasabi mo?
Anthony kasi.
Nakakainis, sabi niya sa akin. Utusan lang ako.
Okay lang yun.
Joke lang, joke lang.
Ah, ito na po yung mga banda natin. Ito nga po pala yung pinaka-pogi sa lahat ng banda. Paki-close na po.
Hindi, hindi, hindi.
Oh, wow. Di ba pamatay sunog? Oh, ito naman po yung mga lasinggero po natin sa E R. Wala po sila, wala po makontak.
Ay, panoorin niyo uli ako, ha?
Oo. Kaya, ito nga po pala si Shoni walang kwenta.
Oo, oh, the Black Iron yan!
Shota po yun ni Nunez hanggang ngayon.
Hindi ko papatulang kailanman!
Ay, ito nga po pala yung ano, ito nga po pala yung kambal.
Hindi, behind the
Yan. Ano po masasabi mo? Kunyari hindi mo alam.
Hindi ko alam. Ano sasabihin ko?
Ayan, sige, bye-bye.
Bye-bye.
Hoy, dito pa!
Okay. Huwag ka na.
Meron pa din na ito ay na ako.
So, kamusta naman pa ang pagte-text?
Ha?
Ayun o, kanina pa yun, kanina pa yun.
Hindi ako nag-text, naglalaro ako.
Kevin, yung script mo!
Oh, yung script daw, kunyari lang, oh. Ayan, ayan, ayan po ang ginagawa nila.
Wag!
Habang walang ginagawa.
Hoy, kapag yun nila sa DepEd, hoy, Joanne,
Nakikita ano ba yan?
Oy, nagbabala ako!
ha? Ikaw na may nagsabi, Joanne! Joanne, Joanne, Joanne!
Padala niyo sa DepEd!
Joanne!
Padala niyo sa DepEd! Ito po yung mastermind.
Sabi ni Joanne,
Ito po ang yung nakikita mastermind.
basta lang!
Siya po yung bag lady na may pa-
Hindi naman eh. Hindi pa nga ready eh.
Oo, oh, oh my God. Di pa. Hala! Nirecord nyo na! Di pa! Sandali! Ano ba yan? Ay, Diyos ko, ang gugulo nila. Paano ka ba uumpisahan to? Um, ulit ah. Um, ako po <laughs> ulit si John Christopher Rillo. Um, ako nga pala yung overall director dito. Um, hindi po kami kumain. Naggumawa po kami, alam nyo yun, yung lahat ng paraan. Pero, wala eh. Wala kaming nagawa. Wala kaming nagawa. Promise. Hindi na problema kami dun eh. Alam nyo, ayoko na.
Akala mo lang wala. Akala mo lang wala.
Joke lang. Tingnan mo ah. Hindi yan. Hindi. Ito. Papasalamat po ako sa bahay nila Tisha, sa bahay nila Camille, um, sa lahat ng mga kagrupo ko. Um, sobrang natuwa ako. Naging thankful, naging thankful ako kay God kasi nabinigyan niya ako ng mga kagrupong ganito. Sobrang papasalamat din ako sa lahat-lahat ng binigay niya sa akin, lahat ng support sa mga classmate ko. Alam ko, minsan lang mangyari sa buhay namin to, diba? At least nagkaroon ako ng experience. Alam niyo yun, yung yung nakakaiyak ni. Kasi yung pupogi na itong mga to.
May maganda rin.
Pupogi nila. Alam mo,
Ba't may basura sa likod mo?
<laughs> naiyak ako eh. Pero alam niyo ba, ito ah. Alam niyo ah, ito lang sabihin ko sa inyo. Alam niyo ba, habang nagbe-behind the scenes kami, si Kevin, nakapatong kay Aaron, ay baliktad. <laughs> Si Aaron, nakapatong kay Kevin, dapat nakuha na yun, sayang. Alam niyo, sayang yun eh. Oo, na, na, tawa nga kami ng tao eh. Diyos ko, nakakadiri kaya.
Kadiri yun.
Pero, um, sana po, um, nag-enjoy po kayo sa ginawa namin. Um, sana, thank you po, thank you po sa lahat-lahat. At sana, um, alam niyo po ba na
Dami naman.
showing na po to sa lahat ng nationwide, number one, number one, number one, number one.
Chumulba na.
Kapuso kami ha. Kaya sana, thank you po lahat. Dahil dito po nagtatapos ang aming friends. Halika kayo, lahat kayo.
Uy! Kaya!
Oh! Ay, kayo dito.
Oy, halika kayo dito! Bye-bye! Oy, stay natin dyan! Stay natin dyan! Stay natin dyan!
Ay, salamat!
Yan na, yan na. Hindi ako kita lahat.
Tapos na kami! Bye-bye!
Bye-bye! Bye-bye! Thank you po.
Bye-bye!
Ako naman, ako naman.
Bye-bye! Gwapo ko, maganda ako!